Talisay City Health Office mipahinumdom sa publiko nga angayan nga maghinay-hinay lang og kaon ug inom sa ilimnong makahubog nining panahon sa Pasko. Si Femary Dumabok sa iyang report.
Kay Disyembre na, gilantawan sa mga health officials nga di gyud nakalikayan karon ang sunod-sunod nga mga himong get-together ug Christmas parties. Ug di gyud mawala sa mga parties ang mga kaon ug pag-inom sa mga soft drinks ug labaw na sa ilimnong makahubog. Hinungdan nga karon pa lang adunay pahinumdom ang Talisay City Health Officer sa mga Talisaynon nga hinay-hinay lang diha sa kaon ug sa inom, mapa soft drinks ug hard drinks man.
Pag December na gani, kanang left and right na magyud ang Christmas party, no? So di malikayan nga naagi mga litson. So pahimangno lang, um, early as now pwede na mo magpa-check siguro pud sa inyong cholesterol, no? Then uh, bantayan ng blood pressure. Actually, mga tao ron aware na sila na nalagi uban nga kanang bisag kabaw sila nga dili na unta sila pwede ana, borderline na. So di malikayan mukaon lang gihapon litson, labi na um, kanang mga Christmas party niya. Ini ka kuha na na three days after, mahibaw na tagas na gyud ang blood pressure.
Samtang mga sakit nga ubo, sipon, hilanat ug uban pa nga mga respiratory illness ang sagad nga motumaw usab ning panahona. Gipasabot ni Doctor Lino Alanzado nga tungod kini sa pagkamausab-usabon sa panahon. Gikan sa grabeng kainit ngadto na sa kalit nga pag-uwan ang magdala og nagkadiyang klase sa sakit nga di angay kakumpiyansaan, ilabi na sa mga bata.
Because it's cold season, so usually ang mga ma-affected mga bata kasagaran, no, uh, respiratory tract infections. Then kanang mga elderly na, mga <laughs> mga seniors, uh, kasagaran uh, mga hypertensive cardiovascular diseases gyud ang problema.
Dugang pahinumdom ni Doctor Lino Alanzado nga sa kaon, inom, mga lakaw, mga atinan nga tigom ug bisan sa trabaho, in moderate lang aron di usab mapasagdan ang maayong panlawas ning kapaskuhan. Uban ni Godfrey Relieno Grod Prado, Femary Dumabok. Balitang Bisdak.